Hello, good morning everyone. It's a Monday morning. It's a rainy day po. Ayan, rainy season po ata. <laughs> Ayan. So ayan guys, naihatid na po natin yung dalawa at tayo po ay pabalik na, of course with Rocky. Ayan, medyo basa na po tayo mga lalabs. Kasi ano, malakas po yung, medyo malakas po yung ulan. Hindi po kasi ako nagdala ng payong kasi hindi ko siya mahahawakan yung payong. Gawa, dala-dala ko po si Rocky. Okay, ayan. Tayo po ay pabalik na. So po tayo. Guys, dito po tayo dumaan sa kabila para mabilis kasi pag doon medyo iikot pa po ako doon eh medyo malakas po yung ulan. So dito tayo dumaan. <laughs> Si Rocky oh, nagmamadali. Basa na si Rocky. Oh. Okay. May sasakyan, Rocky. Wait, wait, babe. You need to wait, mommy. Ayan guys, ayan. Tara. May isa pang sasakyan paparating. Dito tayo. Ayan. So ayan guys. Dito po tayo doon. At mamaya po ay susunduin ko rin po si Patuti at saka si Angel ng lunchtime kasi uh, dito po sila magla-lunch sa labas. Kaya susunduin ko po ulit si Yana mamaya sa lunch. Okay, ayan. Sana tumila na po yung ulan para ay, masyadong mabasa si Bidang. Guys, ikot po muna tayo doon kahit maulan. Gusto po ni Rocky na maglakad pa rin siya doon. Kasi everyday routine niya yun. Tara. Ayan. And day off ko po ngayon. Ayan, bisitahin nga pala natin yung ano, yung ating Saskatoon berry. Baka ano na. Tara, bisitahin natin yung Saskatoon berry. Ayan o, marami na naman din siyang mga bulaklak guys. So, tingnan natin kung kung mayroon na siyang mga bunga. Isa-isahin natin mga lalabs. Ayan, ah, bulaklak pa rin po dito. Mga bulaklak pa rin siya. Pero yung iba, meron na siyang, yung iba po, meron na siyang ano, yung iba, meron na ako nakita last time na mga bunga.
Ito, bago pa lang pong sumisikad ang ano. Tingnan nyo guys ha, ito purple. Tapos yung isang yon medyo white. Ayan, iba yung bulaklak nun. Kulay parang yellow. Yellow white. So, ibang variety din po yan na berries. Okay. Ah, silipin natin dito, baka meron ng bunga itong iba. Ito, iba din ito eh. Ito yung sinabi ko sa inyo na bilog yung... Ayan oh, may nakita na akong mga bunga guys. Ayan oh. Ayan ang bunga niyan. Pag, pagka nahinog po ito ay pahaba yung ano niya. Medyo maasim po ito, itong variety na to. Ito tong, itong bilog ang dahon, medyo maasim po yan. Pero ito, itong isa, yung isang variety naman. Dito tayo. Ito, ito, ito. Itong parang mga, mga gilay-gilay ang ano. Ito, oh, ang dami ng bunga niya, guys. Oh. Ayan, guys. Oh, ang dami na. Yan. Ito, matamis po ito. Itong bilog-bilog na, ay, itong gilay-gilay pala ang dahon. Yan, yan, yan. Yung ang dahon niya ay parang maple leaf. Tingnan nyo, guys, ang dami niyang bunga, oh. Yan. Pag nahinog na naman yan. Ayan. Pag nahinog yan, guys, oh, grabe ang bunga nito. Oh, grabe, oh. Grabe ang bunga niya. So, ayan guys, nakauwi na nga po pala kami ni Rocky Boy kasi medyo sobra po yung ulan. Ipapakita ko nga po sana sa inyo yung iba pang mga bunga po doon ng Saskatoon berry. At anyway nga pala, i-flex ko lang nga po pala, meron ako dito mga paso, ayan guys. So, binigyan ako ng pinsan ko dito ng buto ng mustasa, ayan guys. So, si D J B po ay hindi lang po mahilig sa mga pagkanta, kundi mahilig din po talaga akong magtanim. I love gardening po. Kasi nakaka-relax po yun. Lalo na kapag nakikita mo na, na tumutubo na yung mga halaman na tinanim. Sobrang nakaka-relax po. Ayan guys, idinig ko nga po muna itong mga old ano ko po ito, mga old na paso ko po ito dito. So, dadagdagan ko pa po ng lupa. Bibili po ako na ng lupa na may fertilizer para po mas madali pong ano. And baka po yung iba po nitong buto doon ko itatanim sa garden po ni Daddy doon. So, ayan po. Didiligin ko po muna to para po mas madali po siyang ano. Ito nga po pala, nilipat ko dito itong ano, Spring onion. So, ang tawag po nila dyan is spring onions, pero ako po string onions <laughs> ang tawag ko dyan. So, ayan guys, oh, ayan oh, tumubo na siya. So, flex ko nga rin po pala itong halaman ko dito. Ayan, at tumubo na nga po siya. Ayan guys. I mean, namumulaklak na po siya. Diba? Ang ganda niya. Ayan. So, ayan guys. Yung iba po, mga naka-scattered na po doon, no? Yan yung mga buto, tumutubo na po. Pero pag sobra po dami at siksikan, binubunot ko na po yung iba. Ayan guys, ang ganda niya, diba? Kulay yellow. Dati po marami dito, eh, kaso yung aming caretaker, binunot na po niya yung iba, tinransfer niya po doon siguro sa ibang area. Kasi etong iba po dito, dati wala po ako nitong yellow, binigi, sabi ko sa kanya, yung caretaker namin, gusto ko yung yellow na flower. So ayan, parang ipinalit niya yata to. Hopefully wag niya nang bunu-, bunutin <laughs> to. Kasi nililipat niya doon sa front. So ayan. May maganda dati ako dito, yung malaki na wala na, binunot niya siguro, nilipat niya doon sa harap. But anyway, pinalitan niya naman po eh. Ayan, kulay yellow po yung pinalit niya, yung caretaker namin. So ayan guys. At medyo maulan po ngayon, masarap pong magtanim. Ayan, pampasibol na mga tanim. And nakapagtanim na po si daddy doon eh. So kahapon after ng trabaho ko, gusto ko sanang pumunta doon, mag-visit doon sa garden. Kaso ma, sabi niya it's, uh, medyo makulimlim at malamig na rin po. So hindi na po kami tumuloy. And sana ngayon nga after ng work niya, kasi day off ko ngayon. Kaso maulan naman po. So dito na lang po muna ako sa paso ko na maliliit dito. But this, this one I need to add more ano po soil, yung, yung may fertilizer na po para mas madali siyang bumu-, bumunga. Pag ganito naman po na hindi kilala ng ano yung tinatanim, hindi naman po nila kinukuha. <laughs> Like last year, ang itinanim ko po dito ay sili. Di naman nila <laughs> kinukuha. Pero nung nagtanim po ako ng kamatis dito sa labas, hindi ko na po maabutan yung kamatis. <laughs> Nawawala na yung kamatis, kinukuha na po. So pag eto siguro hindi naman din nila kukuhanin tong mustasa, hindi nila alam tong mustasa. So anyway, ayan guys, na-flex ko lang po and samahan niyo ako mag-garden. Sa mga mahihilig pong mag-garden dyan, lalo na dito po sa ibang bansa, dahil wala naman po talaga tayong pagtataniman unless meron po kayong sariling Bahay at backyard. So pwede, pero dahil po kami po ay sa condo type, wala po kaming backyard or kahit meron po kami nitong maliit na to, we're not allowed po na magtanim dito ng mga kakaiba kasi ano po ito, yung caretaker na po ang nagmamanage po nito. So, ang pwede lang po naming magawa is yung eto, sa mga paso po na maliliit, ayan, dito po ako mag, magtanim. At bibili pa rin po ako ng mga other ano po, paso para mas marami po akong matanim po dito. Ayan, masarap po yung ano ah, masarap yung mustasa na buruhin or ilagay sa mga sinigang or pwedeng igisa mo lang siya sa kamatis na may itlog, yun. Pero mas masarap po talaga siya na ibuburo yung mustasa, ayan guys. So ayan, ah, excited po ako dahil eto nga po, nakakapaglibang. Ganito po tayo eh. Yung kapag meron tayong chance na magtanim, ayan, dito, lalo na sa ibang bansa, sa mga paso lang talaga makakapagtanim. Kung dyan po sa Philippines, napakaswerte dahil marami po tayong pagtataniman. <laughs> Dapat lang talaga masipag para hindi na po tayo bibili. Yung may mga chance po dyan na magtusok sa mga gilid-gilid, hindi na po natin kailangan bumili. Kasi mahal na rin po ngayon po ang mga vegetables, kahit simpleng kamatis lang or sibuyas or luya, bawang ay napakamahal na po. So why not po na maging ugaliin po natin na tayo po ay mag-gardening kahit po dyan sa gilid-gilid ng ating mga bahay, maluluwang po yung mga lupa dyan, hindi na po tayo gagastos. At iyon po ay isang paraan na rin po para po tayo ay makatipid. So yung sana na ibibili natin noon, may i-, may ilaan na po natin sa ibang bagay instead na ibibilin pa natin doon sa mga tindahan na medyo pricey po. So why not po na tayo po ay i-practice po natin na tayo po ay magtanim po kahit sa mga dyan sa mga gilid ng bahay natin. Wala pong masama na ano dahil napakayaman po natin pagdating po sa lupa dyan. Marami po tayong pwedeng gawin. Ang kailangan lang po natin ay sipag po para hindi na po tayo bibili. Ayan po, at na-flex ko lang po and gusto ko lang po ma-share po yon. Ayan guys, so ayan, hanggang dito na lang po muna at akin pong didiligin to at mamaya po ay baka po dadagdagan ko at bibili pa po ako ng ibang paso para dito naman siya sa isang side na to. Ayan guys. So ayan po muna at salamat po sa nagbigay sa akin ng buto ng mustasa. Shout out po kay Ate Jovita Enriquez. Pakipollow po ang kanya pong page, Jovita Enriquez, and YouTube channel, Jovita Enriquez. And of course, ang inyo pong lingkod, D J B, Vhie Enriquez po sa page, and Amlib po sa F B, and Vhie Enriquez po sa YouTube channel ko. And make sure po na ako po yung inyo pong nakiklik dahil may kapangalan po ako. Bago nyo po siya i-subscribe, you have to check po kung ako po talaga yung nandun po sa wall. Thank you so much, everyone. Once again, this is D J B. God bless you all. Have a great day. Mama. Mama.